Episode fourteen mga kapisda. And check natin yung ating mga alagang fingerlings. Ayan. So malapit na silang mag two weeks. Ayan, sa kunting galaw lang nila mga kapisda ay naamoy ko na nangamoy na yung tubig. Ayan. So ito ay mababaw. Yan, minsan ang ginagawa ko kung hindi naman sila nakalutang, ibig sabihin tolerable pa sa kanila yung amoy ng tubig. So what we are going to do is mag-a-add ako ng tubig. Gagawin kong kalahati dahil malaki na rin sila. So gradually mag-i-increase ako ng tubig paunti-unti. Ngayon check natin, lalagyan natin sila ng feeds, laglagan natin. Ayan. So malalaki na rin. Lumaki na rin sila at matibay pa rin. Ayan. Okay. So mataba naman sila mga kapisda. Ibig sabihin magwo-work din talaga kahit na maliit lang ang paglagyan sa kanila. Makakabuhay pa rin para tayo ng hito. Ganun siya. And ang ginagawa ko na lang dito ay pulbos ko nang inilalagay yung probiotics. Ang probiotics, ano siya mga kapisda, pwede siyang powder na direct, direct ilagay sa pan, pwede rin i-activate. Pero pagka first seven days, maganda yung activated. Yun ang aking uh, tested po mga kapisda. And again, ipapakita ko rin yung kasabayan niya na inalis ko dito, inilipat doon sa aquarium. Ito yung mga nasa aquarium natin mga kapisda. Yan. So, nagsasalita pa lang tayo mga kapisda, kabisado na nila. Naririnig na rin nila. At nasasanay din sila gaya ng tilapia. Yan, pag naririnig na nila, alam na nila na kakain na sila. So, kunting patak lang natin dyan, alam na nila yan, lagay-lagay na sila. Lalapit na. Yan. So, parang brainy din yung mga isda natin. Mautak din, malakas din ang pakiramdam. Tsaka kabisado nila. Masasanay din sila. Kung saan nyo sila nilagay doon, masasanay na rin sila. Yan. So, kain-kain lang. Ito rin yung probiotics. Powder lang ang nilalagay ko siya dyan. Nilagyan ko to nung isang araw ng five grams. Sa kapis, ito mga kapisda, lalagyan nyo lang nito. Yan. Depende po sa, sa tubig. Tsaka kung, kung maraming nakalutang or wala naman, yan, maglagay pa rin kayo ng ano. Basta importante, aqua maintenance, everyday malagyan siya.